Ang semiconductor ay napaka-importante sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Isang maliit na teknolohiya na merong malaking impact. Ito ay nasa lahat ng mga importanteng bagay mula sa ating mga cellphones hanggang sa mga advanced chips na siyang nagbibigay buhay sa mga military hardware, artificial intelligence at mga supercomputers. Pero ang kakulangan ng supply nito sa pandaigdigang merkado ay siyang nagpapabago ng geopolitics sa mundo at isa sa nagbibigay tensyon sa pagitan ng China at Amerika. Ito ang kwento ng sikretong digmaan ng US at China, labanan ng impluwensya kung sino sa dalawang higanteng ekonomiya ang magkukontrol sa pinakamalaking producer ng semiconductors sa mundo, ang Taiwan, ang labanan sa pagkontrol sa silicon chip industry ng mundo. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa AbbysethTv. Ang microprocessors ay gawa sa pinaka-common na element sa mundo, ang silicon, na siyang tinutunaw sa init na 1,400 degrees at pinapalamig sa mga silos, kung saan doon na ito hahatiin sa maninipis at maliliit na cut para maging thin silicon wafers. Pagkatapos ay lalagyan ito ng electronic circuit para maging microprocessors na matatagpuan natin sa lahat ng mga electronic devices tulad ng mga cellphones, kotse at kung ano-ano pang mga importanteng bagay sa pang-araw-araw na pamumuhay. Noong 1980s, sinilipat sa Asia ang produksyon sa teknolohiyang ito mula sa Europa para makatipid ang mga kumpanyang gumagawa nito sa labor cost, kung saan ang Taiwan ang siyang pangunahing gumagawa nito. At simula noon ay tuloy-tuloy na ang pagdevelop ng Taiwan sa mga semiconductors hanggang sa naging pangunahing produkto na ito ng kanilang industriya. 90% ng pinaka-advanced na chips or semiconductors sa mundo ay produkto ng Taiwan na siyang nagpapayaman sa maliit na bansa. Nagsimula ang industriyang ito ng Taiwan dahil kay Morris Chang, isang Chinong engineer na ipinanganak sa mainland China noong 1931 matapos graduate sa isang kilalang unibersidad sa Amerika noong 1987, itinatag niya ang Taiwan Semiconductor Manufacturing Company o ang TSMC, ang pinakaunang global manufacturer ng microprocessors sa mundo. Dahil dito ay transform ni Chang ang Taiwan sa pagiging manufacturing hub ng mga chips or mga semiconductors Kaya nang pumasok ang dekada 90 ay lahat ng mga kilalang kumpanya sa Europa at US ay ina-outsource na nila ang produksyon ng mga kinakailangan nilang mga chips sa Taiwan, partikular sa kumpanya ni Morris Chang. Sa pagtakbo ng panahon at pag-advance ng teknolohiya ay parami ng parami ang mga kumpanyang nangangailangan sa mga semiconductors ni Chang hanggang sa umabot na ito sa mahigit 500 kumpanya sa iba't ibang panig ng mundo ang palaging nangangailangan ng mga advanced chips ni Chang. Kaya napakaraming pabrika ng TSMC ang nakakalat sa buong Taiwan na siya ring nagpapayaman sa kanilang ekonomiya at nagbibigay ng maraming trabaho sa mga Taiwanese. Pati na mga kapwa nating mga Pinoy ay daan-daan ang nagtatrabaho sa mga pabrika ng mga semiconductors ni Morris Chang sa Taiwan. Ang industriyang ito ng Taiwan ay napakalaki ng papel sa ekonomiya ng mundo dahil kung bigla itong ititigil ng Taiwan ay paniguradong malulumpo ang technology industry sa mundo. Ang mga advanced na semiconductors na ito ng Taiwan ay siyang nagbibigay buhay sa mga teknolohiya ng mga higanteng kumpanya sa US tulad ng Apple or iPhone at Nvidia, isang American multinational technology company na siya ring nagbibigay buhay sa mga data centers sa continental US. At kung matitigil ang produksyon ng mga advanced chips ng TSMC ni Chang, ay paniguradong babagsak ang kabuuang digital economy ng US, pati na ang China at Europa na siya ring nangangailangan sa mga advanced chips ng TSMC sa Taiwan. Noong March 9 ng 2020, nang biglang tumigil ang mundo dahil sa kumakalat na pandemya, ay doon palang na-realize ng mundo kung gaano kaimportante ang papel ng Taiwan sa mundo, partikular ang China at Amerika, nang ihinto ng Taiwan ang pagpapadala ng mga advanced chips sa Europa, Amerika at China dahil sa pagsasarado ng kanilang mga pabrika sa buong Taiwan, kung saan umabot sa mahigit 25% ang pag-angat ng demand ng mga semiconductors sa pandaigdigang merkado. Dahil sa pagkakahinto ng advanced chip shippings mula sa Taiwan ay nahinto na rin ang paggawa ng mga kotse sa Europa, US at China, pati na sa Japan. Hindi lang ang industriya sa sasakyan ang naapektuhan nito, kundi pati na ang mga electronic industry tulad ng cellphones, smart TV at kung ano-ano pang mga advanced na technology sa mundo. Sa taong 2021 at 2022 ay ilang bilyon ang nawala sa kita ng mga higanteng kumpanya sa US tulad ng Apple dahil sa walang supply ng microprocessors, pati na mga automotive industry sa Europa, Japan, Korea, US at China ay apektado sa pagkakahinto ng delivery ng mga advanced chips ng Taiwan, kung saan na-realize kaagad ng China at US ang importansya ng Taiwan or ang strategic importance nito sa geopolitics, partikular sa mga semiconductors nito, at kinakailangan nilang unahan ang isa't isa sa kung sino man sa kanila ang kukontrol sa industriyang ito ng Taiwan. Kaya noong 2022 ay inanunsyo ng US, China, European Union na sisimulan na nilang mag-produce o gumawa ng kanilang sariling mga advanced microprocessor chips para hindi na sila maging dependent sa Taiwan. Pero ang totoo ay ang China lang at US ang talagang seryoso dito dahil alam ng dalawang makapangyarihang bansa na kung sino ang magkukontrol sa industriyang ito ay siyang may kapangyarihang imaniobra ang politika sa mundo, kung saan sa araw na yon ay dineklara na ang simula ng digmaan ng US at China sa advanced chip sa mundo. Ang sikretong digmaang ito sa pagitan ng China at US ay kung sino sa kanilang dalawa ang kukontrol sa supply chain ng mga microprocessors sa Taiwan. Dahil alam ng US at China na kung talagang magtatayo sila ng mga pabrika na siyang magpuproduce ng mga advanced chips, ay tatagal pa ito ng ilang taon at gagastos pa ng ilang bilyong dolyares. Pero kahit ganun pa man ay talagang gagawin pa rin ito ng dalawang makapangyarihang bansa. Pero ang pinaka-focus sa digmaang ito ay ang pagkontrol sa supply ng Taiwan dahil ito ay matagal nang well-established simula pa noong dekada 90. Kaya noong August ng 2022, ang Speaker ng House of Representatives ng US Congress na si Nancy Pelosi ay personal na pumunta ng Taiwan, ang pinaka-senior American political leader na bumisita sa Taiwan, kung saan nangako ito sa gobyerno ng Taiwan na hinding-hindi daw nila iiwan ang Taiwan. Handa daw silang suportahan ng Taiwan sa lahat ng bagay para mapanatili nito ang kanilang pagkakasarinlan na siyang direktang pasaring nito sa China na siyang kiniklaim ang Taiwan na probinsya ng People's Republic of China. Pero hindi na isinapubliko ni Pelosi ang kanyang pakikipagpulong sa TSMC founder na si Morris Chang. Kung ano man ang kanilang pinag-usapan ay paniguradong may direktiba ito ng White House. Habang galit na galit naman ang China nang malaman nila ang pagbisita ni Pelosi sa Taiwan, kaya nagsagawa kaagad ng mga military drills ang China sa paligid ng isla ng Taiwan sa pamamagitan ng kanilang mga missiles at mga fighter jets at nag-organisa ng isang military blockade sa Taiwan sa loob ng ilang araw, kung saan ang mensaheng ito ni Xi Jinping ng China sa Taiwan at Washington ay klarong-klaro na huwag nilang pakialaman ang Taiwan dahil parte ito ng China, pati na mga advanced chips or microprocessor industry neto.
Kaya noong October 2022 sa ika-20th Congress ng Chinese Communist Party ay inanunsyo ni Xi Jinping, ang presidente ng China, ang kanyang pangako na ibabalik niya ang Taiwan sa kanilang gobyerno. Ayon pa kay President Xi na ang issue daw sa Taiwan ay dapat issue lang para sa mga Chino. Ang mga negosyo sa Taiwan at industriya ay dapat sila-sila lang ang nag-uusap, hindi ang US na walang koneksyon sa isla kundi ang kanilang personal interest lang sa rehiyon. At handa daw silang gamitin ang kanilang puwersang militar kung sakaling mauubos na ang lahat ng opsyon at matigas pa rin ang Taiwan. Pero ang totoo ay hindi lang sa usaping soberenya ang pakay ng China, kundi ang mga pabrika ng advanced chip microprocessors ng Taiwan, ang pinakasentro ng digmaan ng China at US sa industriya ng teknolohiya. Kahit na mas advanced ang teknolohiya ng US ay nangangailangan pa rin ito ng mga microprocessors para gumana ang kanilang mga military hardware na gusto ring kontrolin ng China dahil sa sitwasyon nitong umaangat sa larangan ng ekonomiya at gusto ng China na masolo ang semiconductor industry ng Taiwan para tuluyan na nilang maungusan ang US. Pero dahil sa sitwasyon ay naniniwala rin ang US na kapag totohanin ng China ang lahat ng kanilang mga banta ay paniguradong madali lang babagsak sa kontrol ng China ang Taiwan. Kaya para makasiguro na hindi babagsak ang microprocessor industry sa US ay kinausap ng Washington si Pat Gelsinger, ang CEO ng Intel, na siyang gagawa ng produksyon ng microprocessors sa US. Kaya sinimulan kaagad nito ang pagtatag ng pabrika sa state ng Ohio na may kabuuang investment na $10 billion US, kung saan doon inanunsyo ni President Joe Biden na kahit anong gawin ng China ay hinding-hindi nila mauungusan ng Amerika dahil ayon sa mga eksperto na sa loob lang daw ng 3 taon ay magsisimula na ang produksyon ng microprocessors sa Ohio. Dagdag pa dito ang CHIPS Act ng US noong August 2022 na siyang nagbabawal sa mga kumpanya sa US na makipag-transact ng negosyo sa mga Chinese tech company tulad ng Huawei at SMIC, ang leading producer ng China sa microprocessors, kung saan pinalagan ito ng Beijing na ayon pa sa mga Chino na ang pagbabawal na ito na makipag-transact ng negosyo ang mga higanteng kumpanya ng China ay makakasira sa stable economic relation at trade and investment sa US companies na klarong discriminatory approach at seryosong paglabag sa market principles ng international trade rules.
Pero dahil walang magawa ang China at alam din nilang imposible rin nilang masasakop kaagad ang Taiwan, ay sinimula na rin itong mag-invest sa bilyon-bilyong dolyares sa pagtatag ng mga kumpanyang magpuproduce ng mga microprocessors na may kalidad tulad ng Taiwan. Dahil sa paniniwala ng mga Chino ay talagang sinasadya ito ng US para bumagal ang kanilang economic growth, kung saan ayon sa kanilang kalkulasyon ay sa taong 2025 magiging independent na ang China dahil sa ngayon ay 20% pa lang ng microprocessors ang kanilang napuproduce at karamihan sa kanilang microprocessors ay galing pa rin sa Taiwan. Sa digmaang ito ng China at US sa larangan ng microprocessor technology ay lamang na lamang at nangunguna ang US dahil malawak ang impluwensya nito sa Taiwan at higit sa lahat ay mas mataas ang investment capacity ng mga Amerkano. At higit sa lahat ay subok na ang industriya ng Amerika simula pa noong World War I at World War II. Ang unlimited resources at manpower nito ay ang siyang pinaka-backbone ng kanilang kapangyarihan. Pero hindi pa rin natin masasabi ang hinaharap dahil baka talagang maungusan ng China ang US at ano kaya ang mangyayari kung babagsak sa kontrol ng China ang advanced chip industry sa mundo? Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa AbbysethTv para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.